Balita naman sa ibayong dagat, Iran inalerto ang Russia sa balita sa seguridad bago ang massacre sa Moscow. Mula po sa Radyo Pilipinas World Service, narito ang report ni Jay Arevalo.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas Report.
Nagbigay ng babala ang bansang Iran sa Russia tungkol sa posibilidad ng isang malaking operasyon ng terorista sa kanilang teritoryo bago ang insidente ng massacre sa concert hall sa Moscow nitong nakaraang buwan ng Marso. Ayon sa Intelligence Ministry ng Iran, nakuha nila ang impormasyon sa mga interogasyon sa mga naarestong miyembro ng ISIS Khorasan o ISIS-K na may kaugnayan sa pambobomba noong Enero sa Iran. Sinabi rin ng isang senior security official na tinupad ng mga otoridad ng Iran ang kanilang obligasyon na alertuhan ang Moscow batay sa impormasyong nakuha mula sa mga naarestong terorista. Ayon pa sa Tehran, sinabi ng isa sa mga terorista na ang ilan sa mga miyembro ng kanilang grupo ay naglakbay na patungo sa Russia. Ngunit sinabi ng Russia na naniniwala ito na may kaugnayan ng Ukraine sa pag-atake. Gayunpaman, mas mahirap para sa Russia na baliwalain ang intelligence mula sa diplomatikong kaalyado nitong Iran na kaparehong nasa ilalim ng Western sanction. Mula sa RP World Service, ito si Jay Arevalo para sa Radyo Pilipinas.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Nationwide.
Narito naman.